Hello! Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Hello dyan, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, ito, anuhin natin, sagutin natin na, yun na nga, mayroon daw ano, yung uh, video na andoon daw si Kong sa, ano, sa Bulacan, sa party. Napanood ko po yung, yung video na yon, hindi ko po tinuloy, nakita ko na siya. Pero, halata naman, hindi talaga siya. Hindi talaga siya. Kung mayroon man, andoon si Alden, yung ulo, himba. Sinabi ko na yan. Tapos kung hindi, ibang tao yun. Basta, pinatong-patungan na lang. Ang dami naman, kahit yung picture na ano, na nandoon, wala. Kahit sa kabila, mayroon ding picture na gumagawa din sa andoon daw si Menggay nung ano na yun, mga Pasko na yun, kung anong ano na yun, okasyon na yun. Pero wala yan. Kung hindi nila nilalagyan lang, kalukuhan lang yung picture, tinutungtong lang yung ano niya yan, A I lang yan. Nilagay lang niya sa isang tabi yung katawan ni Menggay or ano, ganun din yung sa kabila, nilalagyan lang din. Ay nako, mas maigi ngayon, parang kumunti nga yung ano eh, nagsisil parang mga ano eh, edited eh. Eh di ba last year, tapos nung unang year, pag grabe, grabe na talaga. Pero mas maigi nga ngayon, mabibilang mo lang. Oo. Na kumukonti. Matutunaw na rin sila sa mga kalokohan nila, sa sarili nilang kalokohan. Hmm. Tapos sasabihin nila na mag-ano na daw tayo ngayon twenty twenty-five, dahil twenty twenty-five na mag-move on. Paano tayo mag-move on? Alam nyo, mag-move on muna kayo bago tayo mag-move on. Pero talagang hindi mag-move on dahil hawak natin ang katotohanan. Ah, di ba? Tapos, alam mo, alam nyo, may ano nga, sabi nga ni, ni Alden, ang kasal ay hindi ma-invalidate. O, alam niya kasi yun dahil naranasan na niya. Kinasal na siya. Kinasal na siya. Ang dami naman na nagsasabing may asawa na siya. Hindi nga lang, tal- tinatakpan nga siya ng ano, ng kanyang management ng ano, G M A. Ng G M A. Alam mo, may katapusan din yan. Aaminin din nila yan. Kagaya ng iba, di ba? Matagal na palang naghihiwalay pero hindi nila inaamin. Kasi nga, mayroon silang ano, tinatakpan, lalo na yung mga endorsement nila. Kung maalaala nyo, yung mga baguhan na nanonood, kagaya yung iskandalo ni ano, hindi naman siguro yung iskandalo, eh talagang kas, oh, kung sasabihin natin iskandalo na yun, dahil alam naman ng mga Pilipino eh. Uh, kagaya yung kay Maris Racal, oh, di ba? Ibinulgar noong ano, noong uh, uh, noong syuta ni ano, ni Jennings, oh, na talagang ano, Uh, mayroon na sila, o di ba? Or sino may kasalanan nun? Hindi. Si ano yung babae ba? Yung lalaki ba? Eh, nasa babae po yun kasi alam naman niya. Tapos nandyan din yung sa lalaki. Tapos sabihin naman ng iba, eh, lalaki walang mawawala. Wala na yun. Sa, sa ngayon nga, mga bagong ano na yun, mga generasyon, wala na yun. Pero alam nyo, mga Pilipino kasi, iba eh. Iba eh. Iba ang mga Pilipino eh. Ang dami ng mga ano, ay nako, ang daming nagko-comments na ganun talaga. Alam nyo, o di, di ang nangyari, yung ibang mga endorsement ni ano, ni Maris, di ba nawawala yun? Kaagad-agad. O. Kaya yung iba, o, kung ikumpara natin din, eh, sa ngayon, sa ngayon lang ah, sa ngayon lang ah, kasi mas bata naman talaga si Maris kay kung kumpara sa, sa, sa AlDub, ano, yung sila din ni Alden, kung i-ano natin, mayroon sila, kaya nga, sasabihin ng iba, bakit oo sila ng oo? Oo, sumusunod sila. Lahat ng bagay, oo lang sila ng oo sila ni Alden. Alam mo, siyempre, yun na nga, mawawalan sila ng trabaho. Eh, nandyan ka sa showbiz, sundin mo. Eh, yung iba, huh. O, di ba? Sumisigaw yung kasi nangangalunya. O, di ba? Gumaganti lang. O, sino ang nawawalan? Kaya, sila talaga ni Alden nag-iingat. Pero iba eh, iba si Tisoy. Hindi yan madadala. So, yan dyan kung work lang yan, work. Hindi yan madadala, hindi mo yan ma- mahihila. Kasi mayroon na yan siyang ano, nakatali na yan. Yung iba kasi naniniwala sa mga edited, sa mga A I. Lalo na daw itong twenty twenty-five, malakas na talaga ang artificial intelligence. Kung pinapagalaw na talaga lahat ng bagay, ay ang hilaw magiging luto na yan. Hmm. So, alin na nga ang paniwalaan ng tao? Kaya, minsan, hindi na tayo magtataka pa. Basta yung atin, katotohanan na kasal na yan si Alden. At saka, ay nako, hindi nga talaga nila yan aaminin dahil sila naman mismo ang nagsasabi na gusto nila private. Pinabayaan nila yung mga iba na maglalabas ng kung mga ano, nagputak-putak, pinapabayaan nila. Pero once na magsasalita na si Alden yan mismo, ay syempre no, hindi talaga yan mau, ano, may katapusan talaga lahat naman. Kahit ngayon panalo ka, sa susunod talo ka na. Mayroon talaga yan katapusan, iaaminin din talaga yan. Yan na nga lang, ang mga fans kasi nagagalit, yung iba na hindi, yung mga hindi nakakaintindi na bakit oo na lang sila ng oo, sunod ng sunod. Eh, showbiz nga yun eh, milyones nga yung pera.
Pero mayroon silang tinatago, yung sinasabi sa likod na hindi nila mailabas. Kaya yung iba naman kasi gusto nila, yun ipapakita kaagad nila, ilalabas kaagad nila para matutuldo ka na. Isip, hindi sa kanila ni Alden katotohanan talaga. Katotohanan talaga yung reality, nag, nagiging love team sila pero <clears throat> sa totoo mag-asawa na, yung parang ganun. Sila nga ang pina, sorry, sila nga ang pinapa, pinaka-successful at pinapa, pinaka-ano kung sa katotohanan eh. Kasi nagkatuluyan sila. Kaso nga lang hindi pa nila talaga ay aminin. Ay, ayaw talaga pa nila. Oh. Nasa atin na po kung talagang maniniwala ka. Eh, wala talaga yun. Wala talaga yun. Hindi po ako magiging sabing po, ano, makipagpustahan. Wala talaga silang ano, si Maine na kinasal doon kay Cong wala talaga. Kaya susuriin nyo na lang. Lalo na yung mga baguhan na hindi naniniwala. Suriin nyo na lang. At saka, nako, kami talagang totoong alam niyo, hindi talaga maniniwala sa mga kabulastugan nila. Pinapaniwalaan yung una naming pinapaniwalaan. O nga, ayan, birthday nga ni Alden. Oh, di ba binati siya ng Eat Bulaga? Hindi rin nila yun ma, ano, alam mo naman. Hindi rin nila sasabihin, hindi nila babatiin yun. Eh, birthday nga yun eh. At saka, nag, nandyan siya ng, nag-e-Eat Bulaga siya, nag, dyan siya sumikat, nagpasikat din siya. Di ba? At tumaas yung ratings ng Eat Bulaga. Lalong sobrang taas talaga, nag-Guinness World of Records. Hindi nila maano yun. O, tapos sabihin wala si Maine. Eh, talaga naman eh. Eh, doon sa asawa niya, ba't pa natin tatanungin? O, tapos sabihin, andoon, nandun sa Bulacan, andun, wag, wag na yun. Wag na yung anuhin, basta ano na yun yung iba, yung mayroon si Cong, wala talaga yun. Diyos ko, wala talaga yun. Kaya thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa AlDub. Happy New Year po. Bye. Salamat sa mga subscribers ko. Subscribe pa, ko, pa po kayo. Bye.